Nakakaawa kayong patayin. Sa dami niyo ng ginawang kasalanan, nakakatakot kayong buhayin. Pero sa gagawin ko sa inyo, hinding-hindi na kayo pamamarisan ng iba pang babae.
Kapitan? Kapitan, huwag mo kaming ipare sa mga ibang tinumba mo na! Kapitan! Kapitan! Kapitan!
Akala ko hindi mo na ako susunduin sa mga inay. Nainip na ako sa'yo ah.
Sweetheart, hindi pwedeng mangyari yon. Alam mo namang hindi ako sanay na wala ka rito. 2 araw ka nga wala eh. Ang feeling ko parang isang buwan na.
Oh, come on.
Yeah. I really love you, sweetheart.
Eh di pwede na tayo magka-baby?
Ilan?
Anong ilan?
Sabi ko, ilan ang gusto mong baby?
Gusto ko isang baby girl at isang baby boy.
Okay. Unahin natin ang lalaki.
<laughs> Dead.
Joe, kailangan bang...
Sweetheart, masakit man sa akin, pero sa pag-alis mong ito, kasama mo ang puso ko.
Joe, hindi ko to gusto.
Sweetheart, alam ko.
Sweetheart, kinalulungkot ko. Pero gugustuhin ko nang mawalay ka sa piling ko kaysa malagay sa panganib ang buhay mo.
United Airlines Flight 802 bound for Los Angeles is now on its final call.
Sige na.
All passengers, please proceed to Gate 7. United Airlines Flight 802 bound for Los Angeles is now on its final call. All passengers.
O ano, mga chikas? Lipat tayo ng lugar. Bitin ako eh.
Tara! Sige.
Sir, nandiyan na sila.
Ay, nako, maligaya na naman.
Sabrina,
Ah, Kapitan Huevos.
kung nakatakas ka sa Bulacan, akala mo hindi kita kayang huliin dito sa Green Hills?
Kapitan, kilala ko naman kayong mga pulis. Baka pwede natin pag-usapan to. Marami akong dalang pera dito.
Sabrina, alam mo naman hindi ako tumatalo ng babae. Nakakaawa kayong patayin. Sa dami niyo ng ginawang kasalanan, nakakatakot kayong buhayin. Pero sa gagawin ko sa inyo, hinding-hindi na kayo pamamarisan ng iba pang babae.
Kapitan? Kapitan, huwag mo kaming ipare sa mga ibang tinumba mo na! Kapitan! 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 Idedemanda kita! Tandaan mo yan! Idedemanda kita!